Tawagan mo kaya? Ayan, dito na kami sa Perlita. Ako ang ka- makakausap. Hello? Hello po, magandang umaga po. Oo, ah, pasensya na po. Kami yung tumawag sa iyo kagabi na kaya lang iba yung number na ginamit namin ngayon. Yung ah, sabi namin pupunta kami ng six thirty or seven. Yung sa for rent po. Saan po kayo banda, ate? Ah, ah, nandito na kami. s- Nandito po kami sa may barangay, sa may barangay ba to? Sa may harap ng Andok's. O, opo, yung pakanan po kami. May may basketball court eh, tapos may parang may harang doon sa dulo. Parang may harang sa dulo na kulay blue na yero. May basketball court. May mga naglalaro eh. Saan? Opo, andito sa barangay kami mismo. Sa may harap ng barangay, ano ba to? To, barangay eight zero three. May tolda po dito. Ah, pangalawang street pa kami. Ah, ah, Amadista, ah, doon tayo sa kabila. Tapos, halika, lakad tayo. La- lalampasan namin tong Perlita. Oo. Lalampas, oo. Ah, ayun, nakit, ah, Amanis. Oh, nakita ko na po. Oo. Oo. Opo. Amanista na po ito. Oo, didiretso kami. Oo, kasi may harang po. Hindi kami makadaan doon sa ano. Oo, diretso namin tong Amanista po. Wag, saan kami kakanan? Sa Oh, dito kami sa may Andok's na ya. Sa may Andok's, banda. Pumasok namin ng Amanis. Ha? Oh, Amanista man nakalagay dito sa may uh, malapit sa Andok's.
Oo. <laughs> Opo, andito kami sa may, ah, di ba Andok's? Yung Andok's na to. Mm. Ah, yan, tapos pumasok na kami dito sa um, ano to, Amanista. Isang u- unang unang kanto. Oo. Sige, eh, pupuntahan na. Puntahan nga namin unang kanto. Kabisikleta naman po kami. Oo, kasi doon sa yung kanto mismo ng ano, malapit din sa Andok's, 'di ba may barangay doon, six zero three?
Ginising mo na yung mga baby mo.
eight ah, eight oh. Oo.
Sirang aircon, computer, T V, washing machine, electric fan, C P U, water dispenser.
Sige, ah, anuhin ko muna ito. Ano bang street ito? Francisco, kanan kami, Francisco.
Sirang aircon, computer, T V, washing machine, electric fan, C P U,
Oo, kanan kami, Francisco. Ah, ang sunod nito may Amanis Perlita na.
T V.
Oo, si, oo. Oh, baybayin ko itong Perlita, ma'am, ano? Oh, ito, dito na ako sa Perlita. Oo po, oo. Oo. Ma, ma, ano ba kayo? Ma, malapit sa, ano ba yun? May clinic dyan eh. Malayo pa kayo doon sa clinic? Ah, bago tumagos ng, ano, Vito Cruz. Oo, malayo pa kami. Oo, oo. Eh, eh, nakikita ko na yung mga dumadaang jeep doon sa, ano yun, yung Vito Cruz na ata yun.
Oo, ah, sana. Oo po. Oo, sige po. Oo. <laughs> Parang napasubo tayo dito. Ah, layo na. Layo na, no? Yung layo na. Saan na yun? twenty-four forty-eight. Tayo magtanong lang, twenty-four forty-eight na number. Ay, doon lumampas na kami.
Anong street?
Ha?
Anong street?
Perlita po.
Anong banda ro?
Asa ba yung Perlita? Ay, ito. Ah, doon. Doon pala. Yung may tolda na, ano, may cover na tolda. Saan may, may cover na tolda? twenty-four. Ay, magtanong lang kami. twenty-four forty-eight. Number.
Doon yan sa baba, twenty-four forty-eight.
Anong pangalan?
Pababa.
Ano bang pangalan nun? twenty-four forty-eight lang eh.
Doon sa, doon, ano, twenty-four, kasi twenty-four forty-five yung gate
Mandarong bababa.
May, saan ba yung, parang may cover na lona daw yung ano, pintuan niya.
Tingnan mo dyan. Doon, unahan pa yun. Sa kanto marmol. Kanto ng marble.
Oo. Andyan?
Doon, sa kabilang kanto.
twenty-four forty-eight.
Tingnan natin dito.
twenty-four?
forty-eight. Tingnan natin doon sa unahan. Oo, oo. Doon nga yun. twenty-five na yun eh. Eh, parang lumampas na kami. Tingnan namin dito eh. twenty-four. Sir, yung twenty-four forty-eight na number, Perlita. Ay, yun. <laughs> Salamat. Yan, ito na yun. Ay, kayo na yung kausap namin sa for rent? Ay, ito pala si nanay. Lumampas na kami. <laughs> Ano? Ikaw, tingnan mo. Ano. Ikaw na lang muna pumasok. Eh, wala tong bantay sa bisikleta natin. Sila po yung ano, mag-asawa. Siya po, ang uupa. twenty-four forty-eight.